Sa Diyos at natapos na naman ang aming holiday. Bukas trabaho na naman. By the way, pag-usapan natin itong tungkol dito sa video na aking nakita kung saan ay si Inday Sara, napakaraming taong nakapaligid sa kanya. Sa diri nato makita, no, nga damo gid ya tawo nga nagapalangga sa mga Duterte. Kapila ko na na ginabalik-balik. Indi gid ya maulahi ang mga Duterte sa pagpalangga sang mga tao. Pero bag-o ko pakita sa inyo ang video, hindi pagkalimti pinduton ang akon nga subscription to subscribe and then press my notification bell para palado permi kamo updated. Ma-Ilonggo lang kita kay mas mahapos sa akon iya mag-istorya sang Ilonggo. So, ari na, tan-awon ta ini kung diin ini banda nga gindumog si Inday Sara sang tawo, hindi nga gindumog nga ginaaway, kundi gintipunan sang mga tawo. Sa pagkadamo-damo nga tawo gid iya nga nagaatang gid ya kay Inday Sara Duterte sa Basilan. Abi nyo guys, ang Basilan, pwerte ini kagamo sang wala pa si Tatay Digong nagpresidente. Ang mga army dire kag ang mga NPA o ang mga Muslim MILF, Abu Sayyaf, nagairinaway. Grabe ang away dire. Grabe, hindi mapunggan. Kadamo nga mga army, kag gamo gid. Sobrang gulo nitong Basilan noon nung hindi pa presidente si Tatay Digong. Okay, pagpatuloy natin yung video. Nagdinalagan ang mga tao. Wala, hindi nyo na makita. Puno sang kakahuyan. Diretso naton dito sa madamo nga tao. Pero gid ka madamo tawo, guys. Madamo gid tao.
So, diri mo ya makita iya, nga ining mga tawo, hindi ni sila hakot iya ya. Hindi ni sila bayad, wala ni sang ayuda.
Magandang araw sa inyong lahat.
Ara, oh, nagabalas, guys, oh. Oh, parte kadamo tawo. Baliktaron ta bala. Baliktaron ta. Oh, ara, kita niyo, di ba? Sa pagkadamo-damo gid iya nga pagkaano.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat.
So guys, kita nyo?
Unahin ko po muna
Perti gid kadamo nga tawo, di ba?
Pasalamat sa ating Governor Mujiv Hataman.
Wala ni ayuda niya.
Maraming salamat po. At sa kanyang mga kasamahan sa Basilan Unity Party dahil pinahiram nila ako ng entablado, ng mikropono, ng kuryente para ako makabigay ng mensahe sa inyo ngayong hapon na ito at para makasama ko kayong lahat ngayong hapon na ito. Maraming salamat po, Governor Mujiv.
Ala, grabe ang sigaw ng mga tao, guys.
Ang sunod na pagpapasalamat ko ay sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa Isabela City at sa buong probinsya ng Basilan, sa oras ninyo at pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin ngayong araw na ito. Madami sa inyo ang
Sobrang dami ng tao talaga. Ang mapapahanga ka talaga at masaya sa puso na marami ang nagmamahal sa mga Duterte. Damo nagahigugma sa mga Duterte. Hindi ni sila ya hakot ya. Bisan hindi mo sila ya pagtagaan sang ano iya, sang ayuda, nagakadto iya ang mga tawo tungod sa pagpalangga nila kay Tatay Digong. Kabalo ka, tungod kay Tatay Digong ang Basilan subong nangin peaceful. Wala na sila nagairinaway. Wala na sang gubot didto. Amo na nga palangga nila si Tatay Digong. So, ang akon iya dira, once gani kung anong buhaton nila sa mga Duterte kag kay Inday Sara, ambot na lang gid sining gobyerno nga ni.
Kamo, mag-isip-isip kamo kung sino ang maging presidente sa 2028. Pero tama pa kalawig, 2028. Madamo pa nga pagsakripisyo naton sa administrasyon subong wala sang pulos. Si BBM iya or ang mga alyansa, ginawa nila iya kapangita sa mga tawo iya nga manghatag sila bugas, manghatag sila kwarta, mga ayuda, para lang magtipon ang mga tawo. Pero ang Duterte, tana kusa tana iya nga nagakadto sa rally tungod sa pagpalangga nila kay Tatay Digong. So, dira lang kutob, guys, kag salamat sa inyo pagtan-aw. Kabay pa magpadayon kamo sa pagsuporta sa akon gamay nga channel. Kag ang aton nga purpose sini, makabulig kita in the future sa mga indigenous people in the Philippines kag mga hayop nga wala ginapakaon sang ila nga mga amo. Ingat po and God bless us. This is your KAPYOT VLOG, laging kumapit sa Diyos dahil siya lamang ating makakapitan sa anumang oras.